Hmm, fish on. Hmm, fish on. Hmm, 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 fish on. Na-spot natin, no? May tubig yung daanan. Update na tayo sa huli natin at tayo pauwi na mga kamangyan. Yung huli natin, ang dami. Siguro may limang kilo to. Dami. Hmm. Ay, ang dami. Dami mga kamangyan, no? Hmm. Yun. Good morning, good morning mga kamangyan. For today's video, nandito tayo sa Santo Rosario, Minalin mga kamangyan. Bali bumalik tayo dito. Harvest na ako pala, maaga pa lang umarvest na ako mga kamangyan. Ayun o. Hindi ko na nabidyohan kasi umulan, mababasa, kaya hindi na natin nabidyohan. Ito, pakita ko sa inyo huli ko. Maaga pa lang. Kadadating ko pa lang, kagatan na kaagad mga kamangyan. Harvest. Dami. Update ko kayo mga kamangyan. Ayun o. Grabe. Aga pa lang yan o. Hmm. Hmm. Dami na agad. May malalapad na. Hmm. Siguro may dalawang kilo na ito. Hmm. Maaga pa lang mga kamangyan. Umulan lang kaya hindi ko nabidyohan. Anong oras ba natin? nine pa lang mga kamangyan. Alas nuwebe pa lang. Ayan yung spot natin, oh. Ayan, oh. Tayo nating huli agad. May mamaw na kaagad tayong huli. Dito lang tayo, oh. Sa gilid lang mga kamangyan. Bali apat yung dala natin rod. Kaso hindi ko na nagamit mga kamangyan yung apat na rod. Bali dalawa lang ang gamit ko, makagat eh. Yan oh. Tataw-taw na tayo. Ayan. Hagis na tayo mga kamangyan oh. Sobrang kagat. Maaga pa lang eh. Dahil ko kagad huli. Diyan lang oh. Sa unahan lang mga kamangyan. Yan. Oh. Pumasda niya oh. Hmm, fish on. Fish on. Oh. Fish on oh. Fish on agad mga kamangyan. Unang hagis pa lang. Hmm. Hindi natin nakuha na ng video yung kanina. Sayang. Maulan kasi. Lakas ng ulan, mababasa yung ating camera. Sayang. May malaki pa naman tayong huli. Diyan na uli. Ah, nandyan lang oh. Oh, kagating kagad dyan. Oo, oo, oo. Oo, sige, sige, sige. Malaki to. Mamaw. Mamaw. Nawala. Hagis. Yan. Magandang patak yan. Mamaw ito. Kagat kagad yan oh.
Mm, fish on. Oh, laki.
No, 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 no.
Ay. Sayang, nakawala. Mm, mm, ay. Sayang. Mm, fish on. Fish on. Mm. Hmm. Liit. Ang liit. Release muna natin ito, maliit eh. Fish on oh. Hindi na videohan. Lapad. Hmm. Hmm, fish on. Oh, laki. Double kill. Double kill. Hmm. Taw-taw lang sa kalam. Hmm. Double kill oh. Wow. Hmm. Sige. Hmm. Hmm. Fish on. Hmm. Fish on. Fish on. Hmm. Hmm. Fish on. Fish on. Harvest. Harvest tayo. Taw-taw lang. Uh, fish on. <laughs> Fish on. Oh. Fish on. Ayan oh. Fish on oh. Harvest. Fish on na naman yan oh. Hmm. Ang takaw nila. Uy, gigi. Oh. Uh, fish on. Hmm. Fish on. Hmm. Makagat oh. Hmm. Sige. Hmm, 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 hmm. Sige. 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 Hmm, hmm. Oh, fish on. Fish on na naman. Hmm. Hmm. Hmm, fish on. Oh, double kill. Double kill. Double kill.
Pagpatak pa lang oh. Oh, tignan mo. Hmm. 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 Pagpatak pa lang. Patak pa lang, kagat-kagat. Hmm. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Hmm. Liit nga lang. Release natin. Release mga kamangyan. Shoutout tayo maya maya. Shoutout tayo sa mga kaibigan natin, mga vlogger. Yun. Salamat pala sa mga kamangyan, sa mga bago natin subscriber. Yun. Maraming maraming salamat sa inyong suporta mga kamangyan. Sana patuloy ninyong suportahan ang ating munting channel mga kamangyan. Santo Rosario ito mga kamangyan. Sa gustong mag-spot mga kamangyan, free spot po ito. Napakaluwang yan. Yan, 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 yan. Mm, mm, mm. Ooh, double kill. Ay, nalaglag yung isa. Sayang. Hmm. Laglag. Sa mga gusto mag-spot mga kamangyan, free spot ito mga kamangyan. Sa mga gusto mag-fishing. Yeah. Mm, fish on. Ang liliit. Ang liliit na ngayon. Kanina madawi talaga, grabe. Oh, fish on, oh. Maliliit na mga kamangyan. Release natin yung mga ganyan. Bigyan natin lumaki pa. Sa susunod na mag, may mag-fishing, may mahuli sila. Mm, fish on. Ay, laki ah. Oh, laki. Ooh, oh, double kill. Malaki yung isa. Double kill. Oo. Kunin natin yung isa. Malaki itong isa. Yung isa release. Release natin itong isa. Mm. Yung ano. Pagbagsak mo pa lang, kainin na kagad eh. Yan oh. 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 Sige. Pagbagsak pa lang yan oh. Oh, yeah, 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 yeah. Gi, gi, gi. Malaki naman sana.
Yan, sige, yung malaki. Eh, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Mm, mm, malaki-laki. Uh, pwede na, malaki. Good size. Uh, good size. <laughs> Makagat nung ano, nung pagtapos ng ulan. Kumagat. Makagat sila. Yan oh. Tamo, oh. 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 Sige. Oh. Mm. <laughs> Fish on. Wala. <laughs> Oh, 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 fish on. Malaki-laki. Good size. Oh, good size to. Good size yan, three finger. Hmm. Good size yan, mga kamangyan. Taw-taw uli. <clears throat> Makagat pa. Habang makagat, ay. Hmm. Fish on. Fish on. Hmm. Fish on. Fish on. Hmm. Eh. Eh. Hmm. Fish on. Ba. Ba. Malaki ah. Hmm, malaki nga. Good size. Malaki. Malaki nga. Hmm. Four fingers. Dami na ating huli mga kamangyan. Dami na ating huli. Yan o. Kinakagat na naman o. Yan. Eh. Eh. Oh. Mm. Fish on. Ay. Hindi na huli pa yun.
Mm. Hmm, fish on. Fish on. Giwa mo. Kunin ko pa yung pamain. Hmm. Kain pa natin yan eh. Sayang yung bulati. Kumulunukin. Mm, mm, mm. Oh, mm. Oh, malaki. Malaki to. Oo. Oh, double kill pala. Kala ko malaki. Double kill. Shoutout muna tayo ng mga kamangyan. May listahan tayo dito. Ayun o. Listahan tayo ng ating shoutout. Baka natin makalimutan ang shoutout mga idol. Mga kamangyan. Yung mga nagre-request ng shoutout dyan. Ito na ang inyong shoutout.
Shoutout kay Chokbits T V.
Pa-support ng channel niya mga kamangyan. YouTube channel niya mga kamangyan. Uh, saka kay Bruce Fishing Adventure yun. Kay Idol Master Rodjoy Fishing Adventure yun, shoutout. Kabiwas T V yun, shoutout. J Fishing T V yun, shoutout. Talim P H, shoutout Idol. Master Fishing T V, shoutout. Arnel Vlog yun, shoutout Idol. Trupang Biwas T V yun, shoutout sa inyo mga ka-idol, mga master, mga kabiwas. Yun, kay Kuya Gary, shoutout. Shoutout pala kay Waray Vlog yun, shoutout. Sa kay Cyrus Neil Mix Vlog yun, shoutout sa iyo idol. Gypsy Orto T V yun, shoutout. Bata T V Vlog yun, shoutout. Lalong T V yun, shoutout idol. Onatos yun, shoutout. Kuya Delphin Padilla yun, shoutout sa iyo idol. Kailan nang uwi mo dito sa ano, Pampanga yun. Yun, ito yung shoutout natin. Papa shoutout mga idol, comment lang kayo dyan sa ano, sa baba. Uh, iwan lang kayo dyan ng ano, para ma-shoutout natin sa next vlog mga kamangyan, mga ka-idol. Yun. So yun, tuloy-tuloy pa rin ang kagat. Wala pa rin pahinga. Update ko kayo mga kamangyan sa huli natin. Dahil na natin huli. Pa-subscribe ng ating YouTube channel yan, kay Spot Vlog mga kamangyan. Ayan, huli natin, oh. Update tayo sa huli natin mga kamangyan. Wow, ang dami oh. Siguro may tatlong kilo na to. Oh, baka hindi lang. Hmm? May malalapad eh. Ano? Hmm?
Ang dami. Hmm. May malalapad na tilapia yan. Hmm. Ang lapad na tilapia. Hmm. Hmm. Ayan siya. Ang dami na. Ito yung spot natin, oh. Kabilaan niya mga kamangyan. Sa mga gusto mag-spot, yan, pre-spot yan mga kamangyan, oh. Ano pangalan mo kuya?
Minyo.
Yun, shoutout kay Kuya Nino.
Yeah.
Ayun, shoutout kay Kuya Nino dito sa Santo Rosario, no.
Oo.
Ayun, taga rito siya, mga bangkero mga kamangyan. Nangingisda siya yan. Bah, malaki to ah. Bah, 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 bah. Bah, bah, bah. Malaki. Oh. Hmm. Fish on. Yan ang spot natin, oh. May tubig yung daanan. Update na tayo sa huli natin at tayo pauwi na mga kamangyan. Yan ang huli natin, oh. Ang dami. Siguro may limang kilo to. Dami. Hmm? Ay, ang dami. Ang dami mga kamangyan, oh. Hmm. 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 Ang lalaki. Mga kamangyan, hinuhuli natin. Yun. Thank you for watching mga kamangyan. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe. I-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago nating i-upload yun. Bye bye mga kamangyan.